Hello guys, good morning. Uh, welcome back po sa ating channel, C A Farming. So ayan guys, nandito po tayo muli sa atin pong talungan. At ngayon po guys, kasama naman natin yung atin pong spray can. So ayan guys, mag-i-spray po tayo ngayon. Uh, ito po yung gagamitin po natin, itong insecticide na starkle. So ayan guys, itong starkle po ay kaya pong makapatay ng hopper, white flies, and fruit borer and shoot, shoot borer. So ayan guys, uh, dahil nga po yung atin pong mga talong ay malapit na pong mamunga. So ayan po, kailangan na po natin na mag-advance protection sa atin pong mga bulaklak ng talong at yung papunta sa bunga. Siyempre yung mga sanga niya po yan, uh, ayan po, yung shoot borer, sigurado po yan talagang uh, malapit na po yung aatake dito sa atin pong mga talong. So ayan po, kailangan na po natin uh, talagang mag-control sa mga insekto po na yan. Uh, abangan na po natin kaagad, talagyan na po natin kaagad, papaamo yan. At siyempre may napansin na rin po tayo na mga white flies na dumadapo sa atin pong mga talong. Pag ganyan kasi mga edad guys, yung talong natin na flowering stage, papunta na sa bunga, uh, dyan na po yan nagsisimula po yung uh, napakabango po para sa kanila. Yung uh, parang tawag nito, parang inaakit na sila ng mga bulaklak ng talong at saka yung mga dahon na medyo malulusog na, matataba na yung mga dahon, dyan na po aatake ang mga white flies. So ayan po, kailangan na po natin talagang uh, paamoyan ito yung ating pong mga talong para yung mga insekto na may balak po na pumunta sa ating mga talong, eh starkle na po ang bahala. So ayan guys, simulan na po tayo sa pagtimpla po dito.
So ayan mga ka-C A Farming, um, ugaliin po natin, lagi po tayo magmask sa bawat timpla po ng atin pong mga insecticide. So ang akin pong ilalagay po dito ay isa't kalahati po ang akin pong ititimpla po dito. May sariling scope na po siya mga ka-C A Farming. Okay. So ayan mga ka-C A Farming, hindi ko na po pahabain yung akin pong pagtimpla po dito. Balik na lang po tayo ulit mamaya pag nag-spray na po ako.
<laughs> Sinundang ka wa? Sino? Hindi si Kuya Dio? Hindi si Kuya Dio? Oh, hindi. Sino? Magtulong ka pa magtrabaho. Ang dami ko. Malaman. Sino? Sino? Oh.
So ayan guys, uh, tapos na po tayo sa atin pong pag-spray dito sa atin pong mga talong. So ayan po, ipakita ko po sa inyo yung bukol po na namumuong bunga na dito sa atin pong mga talong. At kung mapansin nyo guys, napakakapal po ng suhi niya. So ayan po, bibigyan ko rin po yan ng isang topic kung bakit po hindi tayo nakapag-pruning dito sa atin po mga talong. So ayan, ibang video na lang po natin yan guys. So ito na po mga kasi farming, yung sinasabi ko na bumubukol na. Ito mga unang bulaklak po ng atin po mga talong. Mga ilang araw na lang po yan, siguro mga isang linggo, aabot po, uh, malapit magdalawang linggo, baka po mapitas na po natin yan. So hopefully na magtuloy-tuloy po siya. At ito po mga kasi farming, ayan, may nakita po tayo dito. Napansin nyo po, isang insekto. Yan, medyo malilim yung kamay ko. Yan mga kasi farming, oh. Gumagalaw pa yung kanya pong uh, pakpak. Ibig sabihin po niyan mga kasi farming, apektado po sila. Nahilo po sila, nahilo po ito. Uh, dahil nga po sa ano mga kasi farming. Uh, yan po ang palatandaan kapag yung mga insekto po ay nahilo o talagang naapektuhan sila sa atin pong pag-spray, sa ating ginamit. Uh, yung kanila pong mga pakpak mga kasi farming ay binubuka po nila yan. So ayan po. Ayan. Nahilo po itong insekto na ito. At mapansin natin yung white flies, mayroon ako nakita, lipad ng lipad. Ibig sabihin po yan na sila rin po ay apektado. Ayan po, dito may lumipat na naman. Ayan o mga kasi farming, yung mga white flies. Ang white flies po, hindi po basta-basta lumilipad po yan. Pero kapag sila po ay apektado ng isang uh, insecticide, ay talagang ano po yan sila. Uh, parang hindi sila mapakali mga kasi farming. So ayan po, epektibo po yung atin pong ginamit, uh, starkle insecticide. So ayan, hanap tayo, baka mayroon pa tayong makita dito. Ayan mga kasi farming, oh, makita natin. Ito mga kasi farming, nagbutal na dito, nagbawas na dahil nga sa binunot natin yung iba na apektado po ng uh, bacterial wilt, tinamaan. So ito mga kasi farming, ito, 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 ito. Uy, ang bilis niya mga kasi farming, oh. So ayan, oh, pakita lang natin. Ito pala yung ano rin mga kasi farming, yung insekto ng okra. Insekto po ng kapok, tawag sa amin dito, yung bulak. Yan po pala, apektado rin pala, oh.
Mga kasi farming, oh. Talagang bumaliktad na siya mga kasi farming. So ayan, nahulog na siya. Yung mga white flies, oh, nakikita ko mga kasi farming, lumilipad. So ayan po mga kasi farming, epektibo po yung atin pong pag uh, control sa mga insekto po dito. Uh, yung shoot and fruit borer, yan po yung atin pong talagang inunahan na. Dahil nga po yung mga talong natin ay nagsisimula na talaga mamunga. So ayan po mga kasi farming, okay po siya, okay po yung starkle. Subok na po kasi natin yan talaga mga kasi farming, na yung starkle ay talagang mabisa po na pang control dito sa mga insekto na dumadapo sa atin po mga talong. So ayan mga kasi farming, hanggang dito na lang po ang update po sa atin po mga talong. At balik na lang po tayo sa susunod po na topic kung bakit nga po ba hindi tayo nakapag-pruning sa atin pong mga talong. Ayan po, papaliwanag po natin yan mga kasi farming sa pagbabalik po natin. So ayan po. At kung bago pa lang po kayo sa ating channel, huwag niyo pong kalimutan ang pag-like, pag-subscribe, at pakipindot na rin po ang notification bell para updated po kayo mga kasi farming sa mga susunod pang video dito po sa ating gulayan. So ayan po mga kasi farming, God bless!